Magandang araw mga kamag-aral. Ngayon naman ay tayo dumako sa Elehiya Para Kay Ram. Dito tatalakayin natin ang mayakda, kahulugan ng Elehiya, tauhan, tema, takpuan, tradisyon at kaugalian, sipi ng tula, pagsusuri at aral. Mayakda. Si Patrocinio F. Villafuerte ay isang guro at manunulat sa Filipino. Sa kasalukuyan, siya ang tagapangulo ng Departamento ng Filipino. Edukasyon. Nagtapos ng Bachelor sa Agham sa Edukasyong Pang-Elementarya at may sertipikong gradwado. Masterado sa sining ng pagtuturo sa Philippine Normal College si Villafuerte. Siya rin ay may titulong masterado sa sining sa Filipino. Gawad Merito na kanyang natamo mula sa Manuel Luis Quezon University. Si Villafuerte ay guro ng Filipino sa lahat ng antas elementarya, sekundarya at kolehiyo. Siya rin ay manunulat na may isang daan apatnapu't limang aklat na ang karamihan ay textbook at sangguniang aklat sa Filipino. Tauhan, Ram, kaibigan, mga bata sa lansangan, guro at mag-aaral.
Tema: Buhay ng isang batang lansangan at kung paano niya hinarap ang mga pagsubok sa buhay. Kaugalian o tradisyon. Ipinakikita sa tula ang larawan ng mga pangyayari sa tunay na buhay, tulad ng paparating pagtakbo nila, dahil may mga sisitang alagad ng batas.
Takpuan, lansangan, paaralan at sa ilalim ng poste ng Meralco.
Sipi ng Elehiya Para Kay Ram.
Pagsusuri. Sa tula, mayroong pagkakataon na kontento na lamang si Ram at kung, sa kung ano meron siya sa buhay, dahil ito na raw ang binigay ng Diyos sa kanya. Dahil dito, para sa kanya, wala na siyang magagawa kundi tanggapin ito. Si Ram ay wala ring permanenteng tahanan, ngunit na, nananatili siyang masayahin. Pero sa kalaunan, si Ram ay natutong magtrabaho dito Dito siya nagsimula ng kanyang marangal na buhay. Ang nais iparating ng tulang Elehiya para kay Ram ay ang mensahe ay ng tunay at totoong buhay na nakagisnan ng nagsasalaysay sa tula. Ang tauhan sa tula ay isang batang lansangan na naiwan upang mag-alaga sa kanyang mga kapatid. Pinakita nito ang buhay na nakagisnan niya sa kalye, ang mga bisyo, ang paraan ng pamumuhay ng mga tao rito. May dalawang pangunahing bagay na napapansin tayo sa tula. Ang nagsasalaysay ay isang bata. Ang nagsasalaysay ay nabubuhay sa lansangan. Sa unang bahagi ng tula ay makikita ang kawalang pag-asa ng pagsasalaysay. Makikita ito sa
Kung ang kamatayan ay isang mahabang paglalakbay, di mo na kailangang humakbang pa, sapagkat simula't simula pa'y pinatay ka na ng matitigas na batong naraanan mo, habang nakamasid lamang ang mga batang lansangang nakasama mo ng maraming taon. Sa hulihang bahagi ng tula ay mababakas ang pagkaligaw, pananampalataya ng nagsasalaysay, sa mga oras na nais mong itanong sa Diyos ang maraming bakit at paano, ay nanatili kang mapagkumbaba at tanggaping ikaw ay tao, at tanggapin ang uri ng buhay na kinagisnan mo. Buhay na hindi mo pinili dahil wala kang mapipili. Buhay na di mo natanggihan dahil nasa mga palad mo. Ang pagsang-ayon, ang pagtango at pagtanggap bilang bagong ama ng lima mong nakababatang kapatid. Ang aral na makukuha mo sa Elehiya para kay Ram ay, dapat tanggapin natin ang kapalaran na mayroon tayo ngayon at matuto tayong harapin ang mga pagsubok na nangyayari sa buhay natin. Gamitin natin ang mga pagsubok na ito upang tayo ay maging matatag upang makamit ang ating inaasam sa buhay at maiahon sa hirap na nararanasan natin sa kasalukuyan. Maraming salamat.